Tayo sa ating Politiwoo. Kaya guess who ang mambabatas na mistulang nilangaw matapos deadmahin ng publiko ang kanyang online kuda. Ayon sa ating scooper, sumubok raw magpabibo sa publiko itong si subject sa pamamagitan ng pakikisawsaw sa latest issue sa pinag-aagawang karagatan. Mistulang hindi natipuhan ng Noypi ang mala pangaral nito sa proseso ng resupply mission. Paano naman raw kasi tila playing safe ang atake niya at ni hindi man lang daw pinitik ang dayuhang mananakop. Kaya ang ending, ilang oras makalipas, bilang lang sa sampung daliri ang overall interaction sa naturang online kuda ni subject. Wala daw duda na panay pasikat sa public ang bida nating mambabatas dahil may bali-balitang sinusubukan itong i-revive ang kanyang nangulelat na election victory sa twenty twenty-five. Clue: ang solon na bigong magpabida ay may pangalan na katulad sa basketball.